Kumusta aking minamahal na kapatid sa pananampalataya at paglalakbay? Isang napakagandang araw sa inyong lahat. Kung ikaw ay narito ngayon, sigurado akong hindi ito nagkataon lang. May isang malalim na pagnanais sa iyong puso na maghahanap ng kasagutan, ng ginhawa, at ng pagbabago. At hayaan mong sabihin ko sa iyo, ikaw ay nasa tamang lugar, sa tamang oras. Narito tayo ngayon para tuklasin ang isang napakalakas na debosyon, isang koronilla, na hindi lamang nagkakalag ng mga buhol sa ating buhay, kundi nagpapalaya ng napakaraming pagpapala at sinisira ang anumang kadiliman na bumabalot sa atin. Alam ko. Naiintindihan ko kung gaano kabigat ang minsan ay pakiramdam na parang nakatali ang iyong mga kamay, ang iyong mga paa, ang iyong mga pangarap. Parang bawat galaw mo ay may humihila pabalik. Marahil may mga buhol sa iyong pag-ibig, sa iyong relasyon sa iyong kapwa, sa iyong pamilya. Marahil may buhol sa iyong pinansyal na sitwasyon, sa iyong trabaho, sa iyong mga pangarap. Siguro may buhol sa iyong kalusugan, sa iyong kapayapaan ng isip, o mas masakit, may buhol sa iyong pananampalataya. Mga buhol na minsan ay pilit mong kinakalag, pero lalo lamang humihigpit. Pakiramdam mo ay mag-isa ka, na walang makaintindi sa pinagdadaanan mo. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo, hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nakakaranas ng ganyan. At ang pagkalag ng mga buhol na iyan ay hindi nakasalalay sa iyong sariling lakas lamang. May mas malaking kapangyarihan na handang tumulong sa iyo. Dito pumapasok ang mahal na Birheng Maria sa kanyang titulong tagapagkalag ng mga buhol. Isipin mo, isang ina na buong pagmamahal na nakikinig sa bawat hinaing, sa bawat pasakit, at handang kalagin ang anumang bumibigat sa iyong puso. Ito ang sikreto na nagbago sa buhay ng napakaraming tao, kabilang na ako at ang mga taong malapit sa akin. May mga buhol sa buhay na sa tingin natin ay imposibleng kalagin, pero sa kapangyarihan ng pananampalataya at sa tulong ng mahal na ina, walang imposible. Ang video na ito ay hindi lamang magbibigay sa iyo ng kaalaman, kundi magbibigay sa iyo ng pag-asa, ng lakas, at ng isang gabay para personal mong maranasan ang pagkalag ng mga buhol sa iyong buhay at ang pagdagsa ng mga pagpapala na higit pa sa iyong inaasahan. Manatili ka sa akin, dahil sa huling bahagi ay may ibabahagi akong isang napakasimpleng hakbang na magpapabilis sa pagkalag ng mga buhol na iyan at magbibigay sa iyo ng agarang ginhawa. Pero bago tayo magpatuloy, hayaan mong magbahagi ako ng isang kwento. Noong unang panahon, may isang mag-asawa sa Alemanya na dumaan sa matinding pagsubok.
Ang kanilang kasal ay nasa bingit ng pagkasira dahil sa walang tigil na pagtatalo at hindi pagkakaunawaan. Ang kanilang pagmamahalan ay naging isang buhol na napakahigpit, parang isang lubid na pinagsiklop ng ilang beses. Buong puso silang nagdasal sa mahal na Birheng Maria, at bawat dasal ay sinasamahan nila ng isang laso na may buhol na sumisimbolo sa bawat problema sa kanilang kasal. Ang lasong iyon ay inilagay nila sa paanan ng isang imahe ng mahal na Birhen. Unti-unti, habang sila ay patuloy na nagdarasal, ang mga buhol sa laso ay tila kusa na lamang kumakalag hanggang sa naging tuwid na muli ang laso. At sa parehong paraan, ang mga buhol sa kanilang kasal ay unti-unting nakalag at ang kanilang pagmamahalan ay nabuhay muli. Ang imaheng iyon, na ngayon ay tinatawag na Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol, ay patuloy na nakapagbibigay ng pag-asa at himala sa napakaraming tao sa buong mundo. Hindi ba nakamamangha? Ang isang simpleng gawa ng pananampalataya ay maaaring magbago ng tadhana. Maaaring nararamdaman mo ngayon ang bigat ng iyong sariling mga buhol. Marahil ay may buhol sa iyong puso mula sa isang nawalang pag-ibig o sa isang pagtataksil. Siguro may buhol sa iyong pamilya, isang hindi pagkakaunawaan na matagal nang nagpapahirap sa inyo. O baka naman buhol sa iyong kalusugan, isang karamdaman na tila walang lunas. Ang mga buhol na ito, aking kapatid, ay hindi mo kailangang dalhin mag-isa. Ang mga ito ay hindi tanda ng iyong kahinaan, kundi isang paanyaya upang mas lumalim ang iyong pananampalataya at upang maranasan mo ang kapangyarihan ng isang inang handang tumulong sa iyo. Ang Birheng Maria ay hindi lamang isang reyna, siya ay isang ina, na mas higit pa sa ating mga ina rito sa lupa, na mas mapagmahal at mas mapagkalinga. Siya ay naroon, laging handang pakinggan ang ating mga hinaing at iharap ito sa kanyang anak, si Jesus. Bakit ba natin kailangan ang koronilla sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol? Simple lang. Ang buhay ay puno ng mga hamon. Minsan, parang isang malaking labyrinth na puno ng mga hadlang. At ang mga buhol na ito ay ang mga problemang humaharang sa ating pag-usad. Ang koronilla ay isang panalangin, isang paraan para ilapit ang ating sarili sa mahal na Birhen, isang pagkakataon para ibigay sa Kanya ang lahat ng ating mga pasakit. Ito ay hindi lamang isang pagdarasal, kundi isang gawa ng buong pagtitiwala. Ito ay isang pagkilala na may isang mas mataas na kapangyarihan, isang kapangyarihan ng pagmamahal, na maaaring kalagin ang anumang bagay na sa tingin natin ay hindi na makakalag. Pero dito nagiging interesante ang lahat.
Maraming tao ang nagdarasal, pero bakit parang hindi sila pinapakinggan? Ang sikreto ay hindi lamang sa pagdarasal, kundi sa paraan ng pagdarasal. Ang Koronilla sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol ay may partikular na estruktura at intensity na tumatagos sa puso. Ito ay parang isang susi na tamang-tama sa kandado ng iyong problema. Ang bawat dasal ay isang hibla ng pag-asa na pinagsama-sama upang bumuo ng isang malakas na pananampalataya na hindi kayang balewalain. Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang kwento ni Aling Nena. Si Aling Nena ay isang lola na nag-aalaga ng kanyang tatlong apo matapos iwanan ng kanyang mga anak para magtrabaho sa ibang bansa. Ngunit ang pinansyal na buhol nila ay napakahigpit. Halos wala na silang makain at paalisin na sila sa kanilang inuupahang bahay. Narinig niya ang tungkol sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol mula sa isang kapitbahay. Sa simula, nag-aatubili siya, iniisip na masyado ng huli para sa kanya. Ngunit isang gabi, habang umiiyak, naisipan niyang subukan. Araw-araw, dinarasal niya ang Koronilla, inaalay ang kanyang mga buhol sa paghihirap, sa kakulangan, sa pangamba. Isang araw, matapos ang ilang linggo, may kumatok sa kanilang pinto. Isa pala itong kamag-anak mula sa malayong lugar na matagal na niyang hindi nakikita. Nalaman ng kamag-anak ang kanilang sitwasyon at nag-alok ng tulong. Hindi lang pera, kundi isang trabaho para sa kanya na pwede niyang gawin sa bahay, at nagbigay pa ng sapat na pambayad sa upa. Ang mga buhol ay kumalag. Hindi agad, hindi sa paraang inaasahan niya, ngunit sa perpektong oras at sa paraang nagpakita ng malalim na pag-aalaga ng Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Ito ay patunay na kahit gaano kahirap ang ating sitwasyon, may pag-asa. Dahil ang ating Diyos ay isang Diyos ng pag-asa, tulad ng sabi sa Jeremias 29:11, sapagkat nalalaman ko ang mga panukala na inilaan ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga panukala ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa. At ang Birheng Maria ay ang ating tulay, ang ating tagapamagitan, ang ating ina na laging nakikinig at nagdadala ng ating mga panalangin sa kanyang anak. Ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan, at ang kanyang pagnanais na tulungan tayo ay totoo. Ngayon, paano natin masisimulan ang pagkalag ng mga buhol na ito gamit ang Koronilla sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol? Mahalagang maunawaan mo na ang Koronilla ay hindi lamang isang simpleng serye ng mga panalangin. Ito ay isang espiritual na paglalakbay. Ito ay isang proseso ng pagtitiwala, pagpapakumbaba, at pananampalataya. Ang bawat hakbang ay may kahulugan. Una, kailangan mong kilalanin ang mga buhol sa iyong buhay.
Ano ang mga ito? Isulat mo sa isang papel. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang mga ito sa iba, sapat nang ikaw ay tapat sa iyong sarili. Ang pagkilala ay ang unang hakbang tungo sa pagkalag. Isang malaking buhol sa aking buhay noon ay ang aking takot sa pagkabigo. Para akong nakatali sa isang kawalan ng katiyakan na pumipigil sa akin na gumawa ng anumang hakbang. Sa bawat pangarap ko, may isang tinig sa loob ko na nagsasabing hindi mo kaya. Pamilyar ba ang pakiramdam na yan? Maraming beses na hinayaan kong pigilan ako ng takot na yon. Pero dito, nagbago ang lahat. Ang ikalawa ay ang pag-aalay. Ang bawat buhol na iyong kinilala ay kailangan mong ialay sa mahal na Birhen. Sa Koronilla, may partikular na dasal na para sa bawat buhol. Ang ideya ay hindi mo na dadalhin mag-isa ang bigat. Ililipat mo ito sa espiritual na paraan sa mga kamay ng Birheng Maria. Siya, na puno ng grasya at pagmamahal, ang siyang magkakala sa mga ito para sa iyo. Ang pag-aalay na ito ay hindi isang sign of weakness, kundi isang malakas na gawa ng pananampalataya. Ito ay pagsuko, hindi ng iyong pangarap, kundi ng iyong kontrol, at pagtitiwala sa mas mataas na kapangyarihan. Hindi ka nag-iisa sa ganyang pakiramdam. Ang pagkalag ng mga buhol ay nangangailangan ng pasensya at pagtitiwala. Hindi laging agad ang kasagutan. Kung minsan, ang proseso ng pagkalag ay dahan-dahan, unti-unti, parang isang masalimuot na buhol na kailangang dahan-dahang hilahin at unti-unting paluwagin. Ito ay isang paalala na ang Diyos ay may sariling plano at sariling timing. Kaya nga, patuloy tayo sa pagdarasal, patuloy tayo sa pagtitiwala. Ngayon, gusto kong pag-usapan natin ang mga uri ng buhol na maaaring maranasan mo at kung paano natin ito isasama sa ating panalangin. Unang uri ng buhol, ang mga buhol ng relasyon. Ito ang mga hindi pagkakaunawaan sa pamilya, sa mag-asawa, sa kaibigan. Ang mga pait na nararamdaman mo sa isang tao, o ang galit na hindi mo maipahayag. Ang mga buhol na ito ay sumisira sa kapayapaan sa iyong tahanan at sa iyong puso. Naaalala ko ang isang mag-asawa na may matinding buhol sa kanilang komunikasyon. Halos maghiwalay na sila. Pinayuhan ko silang sama-samang dasalin ang Koronilla, na inaalay ang kanilang buhol sa hindi pagkakaunawaan. Sa loob ng ilang linggo, unti-unting nagbago ang kanilang paraan ng pakikipag-usap. Hindi nila napansin, pero ang kanilang galit ay unti-unting napalitan ng pag-unawa, at ang kanilang pagmamahalan ay muling namulaklak. Kaya kung may buhol ka sa relasyon, ilista mo yan.
Sabihin mo sa mahal na Birhen na ilagay mo ang buhol na iyan sa kanyang mga kamay. Ikalawang uri ng buhol, ang mga buhol pinansyal. Ito ang kakulangan sa pera, ang walang katapusang utang, ang kawalan ng trabaho, o ang hirap sa pagpapatakbo ng negosyo. Ito ang mga buhol na nagbibigay sa atin ng matinding stress at kawalan ng pag-asa. Maraming tao ang nawawalan ng pananampalataya dahil sa mga buhol na ito, iniisip na nakalimutan na sila ng Diyos. Ngunit sa Filipos 4 oras 19 minuto, sinasabi sa atin, at pupunuin ng aking Diyos ang bawat pangangailangan niyo ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Hindi nangangahulugang magiging milyonaryo ka agad, kundi ang iyong mga pangangailangan ay matutugunan. Ang pagkalag ng buhol na ito ay maaaring dumating sa anyo ng isang bagong oportunidad, isang hindi inaasahang tulong, o isang bagong kaalaman kung paano mo pamamahalaan ang iyong yaman. Ilista ang lahat ng iyong buhol pinansyal at ialay sa mahal na Birhen. Ikatlong uri ng buhol, ang mga buhol ay kalusugan. Ito ang mga karamdaman na nagpapahirap sa atin, sa ating mga mahal sa buhay. Ang mga sakit na tila walang lunas, ang mga operasyon na kinakatakutan, ang mga pighati dahil sa pisikal na karamdaman. Kung ikaw ay may ganitong buhol, hayaan mong sabihin ko sa iyo, ang Diyos ay Diyos ng mga himala, at ang mahal na Birhen ay isang makapangyarihang tagapamagitan. May mga testimonya ng mga taong gumaling sa mga malalang sakit matapos nilang buong puso at may pananampalataya na dasalin ang Koronilla. Hindi ito magic, aking kapatid, ito ay ang kapangyarihan ng pananampalataya na nagbubukas ng pintuan sa interbensyon ng banal. Hindi mo kailangang magduda basta magtiwala ka. Ikaapat na uri ng buhol, ang mga buhol ay espiritual na buhay. Ito ang mga pagdududa sa pananampalataya, ang pakiramdam na malayo ka sa Diyos, ang kawalan ng kapayapaan sa iyong puso, ang pagkalugmok sa kasalanan. Ito ang pinakamahirap kalagin para sa ilan dahil ito ay nakatago sa kalooban. Ngunit ang Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol ay narito rin para sa mga buhol na ito. Sabi sa 2 Korinto 5 oras 17 minuto, kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya'y isang bagong nilalang, lumipas na ang mga lumang bagay, narito, ang lahat ay nagiging bago. Ang pagkalag ng mga buhol espiritual ay nagdudulot ng isang panibagong pag-asa, isang bagong simula, at isang mas malalim na relasyon sa Diyos. Walang kadiliman ang mananatili sa iyo kung buong puso mong ibibigay ang iyong mga pasakit sa mahal na Birhen. Ibahagi mo sa comments kung saan ka nanonood at kung ang mensaheng ito ay pumupukaw sa iyong puso. Malaking tulong ito para mas maintindihan ko ang ating pamilya dito at makagawa pa ng mas marami pang nakakapagpabagong nilalaman.
Ang iyong mga komento ay hindi lamang mahalaga sa akin, kundi nagbibigay din ng inspirasyon sa iba na maaaring dumadaan sa parehong mga hamon. Ito ay nagpapatunay na tayo ay isang komunidad, isang pamilya ng pananampalataya, na nagtutulungan at nagpapalakas ng loob sa isa't isa. Ngayon, balik tayo sa ating Koronilla. May isang mahalagang bahagi na kailangan mong maunawaan. Ang bawat dasal, bawat Amang Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, at ang partikular na dasal sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol, ay hindi lamang paulit-ulit na salita. Ito ay may kapangyarihan. Ang paulit-ulit na pagdarasal ay nakakatulong na palalimin ang iyong konsentrasyon at palakasin ang iyong pananampalataya. Ito ay parang isang martilyo na paulit-ulit na tumatama sa isang matigas na bato, unti-unting dinudurog ito hanggang sa ito ay maging buhangin. Ang Koronilla sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol ay binubuo ng 9 na araw ng pagdarasal o maaari din namang dasalin ito araw-araw, tulad ng isang ordinaryong rosaryo, depende sa iyong kakayahan at sa bigat ng iyong problema. Ang bawat buhol ay inaalay sa isang partikular na dekada ng dasal. Ang importante ay ang intensity ng iyong pananampalataya at ang iyong pagtitiwala. At narito ang isang sikreto na hindi madalas ibinabahagi. Kapag nagdarasal ka ng Koronilla, isipin mo ang imahe ng mahal na Birhen na may hawak na laso na puno ng mga buhol. Visualisasyon ay napakalakas. Habang ikaw ay nagdarasal, isipin mo ang bawat buhol sa iyong buhay na unti-unting kumakalag, lumuluwag, at tuluyang nawawala. Isipin mo ang laso na iyon na nagiging tuwid at malaya. Ang visualisasyon na ito ay nakakatulong sa iyong isip at sa iyong puso na maniwala na posible ang pagbabago. Ito ay hindi lamang isang mental exercise, kundi isang paraan para mas aktibong makilahok ang iyong buong pagkatao sa panalangin. Maaaring may nagtatanong sa iyo ngayon, pero paano kung hindi agad masagot ang aking panalangin? Paano kung ang aking buhol ay napakahigpit at tila walang katapusan? Naiintindihan ko ang iyong pagdududa. Normal lang iyon. Ngunit tandaan mo, ang pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa agarang resulta. Ito ay tungkol sa tiwala sa proseso, tiwala sa Diyos, at tiwala sa mahal na Birhen. Hindi ibig sabihin na hindi ka pinakinggan kung hindi mo nakita ang agarang solusyon. Minsan, ang Diyos ay may mas malaking plano, mas magandang sagot, na hindi mo pa nakikita sa kasalukuyan. Ang pagkalag ng buhol ay maaaring isang proseso, at sa prosesong iyon, nagiging mas malakas ka, mas matatag, at mas malalim ang iyong pananampalataya. Minsan, ang sagot ay hindi ang pagkawala ng problema, kundi ang pagbabago ng iyong puso at pag-isip para harapin ito ng may kapayapaan at lakas.
Tandaan ang sabi sa Isaias 40:31, ngunit ang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas, sila'y lilipad na may mga pakpak na parang agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Huwag kang sumuko, aking kapatid. Ang bawat dasal mo ay naririnig. Ang bawat patak ng luha mo ay nakikita. Ang bawat pagkalag ng buhol ay nagdadala ng napakaraming pagpapala. Ang mga pagpapala na ito ay hindi lamang material na bagay. Ang mga ito ay maaaring kapayapaan sa puso, bagong lakas, mas malalim na pag-ibig, bagong pagkakaibigan, pag-unawa, o isang pakiramdam ng layunin. Ang pagkalag ng kadiliman ay nangangahulugang ang mga pagdududa, ang takot, ang kalungkutan, ay unti-unting nawawala at napapalitan ng liwanag at pag-asa. Dahil ang mahal na Birheng Maria, ang Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol, ay hindi lamang nagkakala ng mga problema, kundi nagpapalaya ng iyong potensyal. Marahil ang mga buhol na iyon ay pumipigil sa iyo na abutin ang iyong mga pangarap, na maging ang taong nilikha ka ng Diyos. Kapag nawala ang mga buhol na iyon, biglang magbubukas ang mga pinto. Biglang makikita mo ang mga posibilidad na dati ay hindi mo nakikita. Ang iyong mga kamay na dati ay nakatali, ay magiging malaya upang lumikha, upang magbigay, upang magmahal. Ang iyong puso na puno ng bigat ay magiging magaan upang umibig at magpatawad. Napakalalim ng mensaheng ito. Ang ating sarili ay puno ng mga posibilidad. Kung ikaw ay nakakaramdam ng takot, kawalan ng pag-asa, o pagkalito, ang iyong intuisyon ang nagdala sa iyo rito. Ito ay isang pahiwatig na oras na para gumawa ng pagbabago, oras na para kumapit sa pananampalataya, at oras na para maranasan ang kakaibang kapangyarihan ng debosyon na ito. Hindi ka ordinaryo, ikaw ay special, at may mahalagang layunin sa buhay mo. Kaya huwag mong hayaang manatili ang anumang buhol na pumipigil sa iyo. Ang Koronilla ay isang gabay, isang daan patungo sa pagbabago. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay laging nariyan, at ang mahal na Birhen ay laging handang tumulong. Ang iyong pananampalataya ay ang pinakamalakas mong sandata. Gamitin mo ito. Ibigay mo ang iyong mga buhol. Magtiwala ka. At darating ang araw na babalik ka sa channel na ito para magbahagi ng iyong sariling testimonya kung paano kinalag ng mahal na Birhen ang iyong mga buhol at nagbigay ng napakaraming pagpapala sa iyong buhay. Ang huling bahagi na aking ibabahagi ay ang pinakamahalaga, ang pinakamakapangyarihang hakbang.
Ito ay ang pagsasabuhay ng Koronilla, araw-araw, ng may buong puso at walang pag-aalinlangan. Hindi ito isang one-time prayer, kundi isang patuloy na relasyon sa mahal na Birhen. Ang bawat pagkalag ng buhol ay nagbubukas ng pintuan para sa pagdating ng mga pagpapala. At sa bawat pagkalag ng kadiliman, ay sumisikat ang liwanag ng pag-asa at pagmamahal ng Diyos. Kaya ano ang gagawin mo ngayon? Huwag kang mag-atubili. Simulan mo ang iyong paglalakbay. Simulan mo ang Koronilla. Kung wala kang kopya ng dasal, hanapin mo ito online. Napakaraming mapagkukuhanan. Ang importante ay ang iyong intensyon at ang iyong pananampalataya. Manalig ka, ang iyong buhay ay magbabago. Ang pinakamahalagang aral dito ay ito, hindi ka tinawag para maging malungkot, o puno ng problema, o nakatali sa isang buhay na hindi mo gusto. Ikaw ay nilikha para sa isang pambihirang layunin, at ang Diyos ay may magandang plano para sa iyo. Ang mga buhol na iyan ay hindi ang iyong katapusan, kundi ang simula ng iyong pinakamalaking pagbabago. Ang iyong pinakamagandang bersyon ay hindi nalalabas. At sa tulong ng mahal na Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol, makakamit mo iyan. Ang iyong puso ay puno ng pag-asa, ang iyong isip ay puno ng kapayapaan, at ang iyong buhay ay puno ng pagpapala. Maniwala ka. Ngayon, atin nang pagtibayin ang lahat ng ito sa isang malakas at taimtim na panalangin. Sama-sama tayong manalangin. Yumuko tayo, at buong puso nating ilagay ang ating sarili sa presensya ng Banal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Birheng Maria, Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol, narito po kami sa iyong harapan, puno ng pag-asa at buong pananampalataya. Kami po ay lumalapit sa iyo, ikaw na ina ng ating Panginoong Hesus, ikaw na aming matulungin at maawaing ina. Ikaw na buong pagmamahal na pumipili sa bawat buhol ng aming buhay, at buong pagpapakumbaba na kinakalag ang mga ito sa iyong mapagpalang mga kamay. Ina, alam mo ang aming mga pasakit, ang aming mga pighati, ang aming mga lihim na pagluha. Nakikita mo ang mga buhol na humihigpit sa aming puso, sa aming mga relasyon, sa aming pinansyal na sitwasyon, sa aming kalusugan, at sa aming espiritual na paglalakbay. Ngayon, sa harap mo, inaalay po namin sa iyo ang lahat ng aming mga buhol. Ina, ilagay po namin sa iyong mga kamay ang buhol ng Hinihiling po namin na sa iyong walang hanggang pagmamahal at kapangyarihan, ay kalagan mo po ang buhol na ito, tulad ng pagkalag mo sa laso ng mag-asawang Aleman.
Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol, ipanalangin mo po kami sa iyong anak, si Jesus. Hilingin mo po sa Kanya na bigyan kami ng lakas at pananampalataya upang harapin ang mga hamon ng buhay. Hilingin mo po na ang Kanyang grasya ay bumuhos sa aming buhay, at ang Kanyang banal na pagpapala ay dumaloy sa aming tahanan. Ina, pinagkakatiwalaan po namin ang iyong intersesyon. Naniniwala po kami na sa iyong tulong, ang lahat ng aming mga buhol ay makakalag, at ang aming buhay ay magiging malaya sa anumang bumibigat. Ina, lumayas nawa ang kadiliman sa aming isip at puso, at mapuno kami ng liwanag ng pag-asa, pag-ibig, at kapayapaan. Patnubayan mo po kami sa aming paglalakbay, o mahal na Birhen. Turuan mo po kami na laging magtiwala sa Diyos at na laging lumapit sa iyo sa aming mga pangangailangan. Salamat po, mahal na Ina, sa iyong walang sawang pagmamahal at pag-aruga. Salamat po sa pagiging aming ina, aming tagapamagitan, at aming Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na kapatid, sana ay naramdaman mo ang kapangyarihan ng panalangin ito, at ang pag-asa na dala ng debosyon sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol. Ang iyong potensyal ay mas malaki pa sa iyong iniisip. Ikaw ay nilikha para sa isang pambihirang layunin. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito. Ang pinakamagandang bahagi ng iyong buhay ay hindi pa nagsisimula. Kung ang mensaheng ito ay pumukaw sa iyong puso, at kung naramdaman mo ang ginhawa at pag-asa, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. I-click mo rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong video na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at gabay. Malaking tulong ito para mas marami pa tayong maabot at matulungan. At sana, ibahagi mo rin ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong mga kaibigan, o sa sinumang sa tingin mo ay nangangailangan ng pag-asa at pagkalag ng kanilang mga buhol. Sama-sama tayong lumikha ng isang komunidad ng pananampalataya at pagbabago. At sa susunod nating pagtatagpo, maaari nating pag-usapan ang isang panalangin na makakatulong sa atin na palakasin ang ating pananampalataya sa gitna ng matitinding pagsubok. Hanggang sa muli, aking minamahal na kapatid, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang iyong mga buhol ay makakalag. Ang mga pagpapala ay paparating. At ang kadiliman ay masisira. Manalig ka. Pagpalain ka ng Diyos.